Pay nga aga. Magkaada na transformer mga ka-espero didi amon pabahay. Okay. Nagtaod na sira.
Wala. Oh, wala ko na din.
Yan na mga ka-espero.
Duha ka pulit lang. Ang di dako.
Ha? Hapit na magkakuryente nga di. Di na maiha. Ha? Shout out sa mga taga-pabahay, hapit na magkaada kontador. Okay. Kasi ko imo ihatag nagtaod sa transformer.
Kaya ito makaon dira, kay restaurant kaon ng stone.
<laughs>
Ito rin.
Kati mga yan sinibos, mga pirala ka, mga diri sa abot ang bulan ano ba, kun kabit dayon ko ano, kontador.
Ah, dire. Ah, niya na semana.
Adi nga semana?
Oo.
Amay. Okay. Thank you. Kay baga nagkahisog-hisog ini din hiskuan, damo nakabit. Delikado ba ya?
Amo la.
Hmm. Mao pa iton matauran. Uh. Adi na mga sangkay. Hapit na magpawa.
Kapit na god.
Ha.
Kami pag-apit pala kay harayo ko na aming biyahe.
Kanya-kanya na ini bill. Oh. Damo nga salamat, maraming salamat. Ano ba yung Tagalog kun winaray?
Malapit
Tagaloga kay para siniring
Daghing
Dapat makaintindi.
daghang thank you mga mga ka-espiro sa mga nag ano nagkabit dalawang transformer. Maano?
Station.
Visayan Summit, ano yan? Visayas Summit Liso Aklan.
Itato naman doon. Rahim.
Kunting panahon na lang mga ka-espero, kontador na lat kulang.
Spider-Man.
Ano, Web? Ano to? Tara! Bala.
Wait, wait.
Hindi nagmatch yung butas, mga kaespero, sa atas.
May dapat kasi niyo sa Ituloy ito no.
No? Natagalan sila. Ah, shout out kay Mayor ah, Dragon.
Sikat na na char hilatig may ito man tayo kompleto na kompleto.
Maraming maraming salamat po sa aming municipal mayor at sa buong pamilya ng Javier. At nakabitan kami ng ano, transformer. Malapit na magkanya-kanya ng kontador. Maraming maraming salamat po, Mayor. At kay Vice Gov. God bless sa inyo.